Okay. Sige, ma'am. So, kung natin step number 1, kailangan di siya umabante, di siya umatras. Ano po?
Okay.
Tingnan mo siya. Yan, nakuha mo na. Yan. O, huwag mo nang apak ng gas, ha? Okay na?
Opo.
O, ngayon, mag-gas ka naman ngayon. 2,000. Okay. Then, release ang clutch. Up. Yung pag-release, kailangan smooth. Ano?
Opo.
Ayun. Okay, so pabibilisin naman natin ngayon.
Ah, pabilisin.
Lubog ang clutch. Apak ang brake. Hindi ibig sabihin na pabibilis ang takbo, ha? Hindi takbo. <laughs> Ma'am, pabibilisin natin ngayon yung reaction ng paa mo.
Sige po.
Ano po?
Sige.
Yung parang tipong ganito. Kailangan makuha kaagad natin yung clutch biting.
Okay po.
Within a second lang.
Okay po.
Okay, hindi pwede yung kukunin mo yung biting na 5 seconds o 10 seconds. Ang tagal nun. So, kailangan makuha natin within a second po.
Sige. Okay.
Biting agad. Okay? Tingnan nga natin, biting. Mabagal pa. So, lubog muli.
Okay.
Okay? Clutch biting. Pakatalin mo na siyang konti. Yan, okay na.
Opo.
No? So, lubog muli siya. Lubog muli. Kunin muli siya, mas mabilis doon. Yan. O, huwag sosobra doon. O, lubog muli siya. Lubog muli siya. Okay? So, kunin muli siya, mas mabilis doon. Up. Huwag mo sosobra doon.
Opo.
Nangangatan. Lubog mo. O, yan. Namatay, di ba? O, kasi angat ng angat yung clutch mo.
Okay.
Kaya na, ano, namatay siya. Ano? Okay? Okay. Yun. Hanggang doon lang. Kailangan maramdaman mo yun. Ano? Lubog muli siya.
Opo.
Okay, angat ulit. Lubog muli. Mas mabilis, di ba? Nabilis na ngayon yung reaction ng paa mo?
Opo.
Yan, o, di ba? Ayan, o, sige, bilisan mo yung pag-angat ng clutch. Okay, lubog muli. Ayun. Yung naramdaman mong biting na yon, naramdaman mo katal na yan, dapat hanggang doon lang yung paa mo. Okay, bilisan mo.
Opo.
One. Up. So, huwag mong sosobrahan, lubog muli. Then, angat. Lubog muli. Then, angat. Lubog muli. Okay, nararamdaman mo na.
Opo.
Mas mabilis na ba yung paa mo?
Opo.
Okay, ngayon naman, exercise naman tayo ng gas naman, ano? So, handbrake mo muna to.
Opo.
Then, neutral niyo po muna to. Very good. Then, kailangan, pag nirelease mo yung brake mo, kailangan apak agad sa gas. Go. Gas.
Sorry. Pag-release ng brake, nakalubog yung ano?
Yes.
Ah, Taas.
Oh, meron mo yan? Ano, ang apak, ano? So, kailangan accurate.
Opo.
No, hindi lang mabilis, kailangan accurate siya, no? Okay?
Okay.
Apak ka sa brake. Then, gas.
2,000 RPM. Yes, oh, mabagal, di ba?
Opo.
O, pabilisin natin. Brake. Then gas, kuha agad ng gas. O, kailangan ma-fix mo siya ng 2,000 RPM ng 5 seconds.
Okay.
Okay? Gas. Fix. O, kunin mo muna siya na mas mabagal.
Okay.
Kunin mo. Gas. Fix mo siya ng 2,000 RPM. Baba mo pa siya. Sige lang. Pinakamahirap sa lahat yan din. Pag ganyan. Diba? Yan. O, yan lang yan. Yan lang. Yan lang.
Ah,
Parang ganun. Parang nakaturo lang siya lang.
okey.
Di siya lalagpas. Di siya bababa. Ano? Kunin mo siya. Yan, yan, yan lang. O, masyado mataas. Kunin mo. Kasi bago tayo mag-proceed dun sa anong yon, sa pag-clutch biting, doon sa step number 1, number 2, number 3, kailangan mabilis na kagad ang paa mo para mas easy na siya sa lahat. Ano? So, gawin mo lang yung exercise na yun.
Okey.
Sige lang po. Sige lang, gawin mo. Kailangan mapa-steady mo siya. Yan, sa dos. Dos lang. Di ba mahirap? Yan. O, sige, dyan lang ha. O, pag nababa, lagyan mo. Pag nataas, bawasan mo. Yan, dyan na. Yan, yan, yan. Bilang ka, 1. O, di ba?
Ah, teka nga hindi ko kasi.
Okay lang yan. Natural yan kasi wala pang muscle memory yung paa mo. Pag nagkaroon ng muscle memory yan, eh, kahit nakapikit ka, kaya na niya.
Opo.
O, kunin natin yung step number 1. Clutch biting. No. Pag nakuha mo na step number 1, okay, off.
Ah,
Hindi po nakukuha ang step number 1, okay, stop mo na. Pandarin mo na yung makina mo. Ganito yan. Alam mo bakit di mo nakuha yung step number 1? Kasi inisip mo na kagad yung step number 2.
pag-gas.
Ah, oh, mali yun. No.
Okey.
Kailangan stable muna yung step number 1. Huwag kang excited.
Okey po.
Ah, huwag excited.
Okey po.
Di mo pa kaya kasi yung ano, hindi mo pa kaya sa ngayon yung mabilis eh. Ano, hindi pa kaya, nasa level 1 ka pala.
Sige po.
Hindi ba sabi ko siya, hanggang level 10 yun.
Opo.
No? Kaya, stable mo ng 1 bago tayo mag-level, mag-step number 2.
Mhm.
Okay? Oh, kailangan may hold muna. Yan. Yan yung step number 1. Na-hold mo na.
Okey.
Okay, kunin mo lagi yung una. Huwag ka muna magna-number 2.
Mhm.
Okay, number 2, kunin mo na. Okay, ang number 2 natin, kahit nakaapak ka ng gas, wala ka number 2, natakbo na siya. Okay, yan. Okay, meron na. O, dapat din nabagsak yun.
Opo.
<laughs> Kailangan na 2,000 pa rin. Okay lang din sobra siya. Okay, then, angat ka ng counting clutch. Number 3. Okay, 1, 2, 3, full release. O, gano'n, ano? O, dito ulit. Hanggang di mo nakukuha yung <laughs> tamang pag-approach yan. Mahirapan tayo doon sa mga intersection, lalo sa mga paahon, at tayo mag-entry. So, magiging problema mo lang yan. So, huwag kang excited.
Opo.
Huwag lagi yung lagi mong inisip, gusto ko na kagad doon. Gusto ko na kagad number 3. Gusto ko na kagad number 3. Hindi, hindi pwede yun. Dahil sa nag-aaral ka, step by step ang kailangan mo.
Opo.
Ano ba?
Nakuha mo na.
Opo.
Number 1. O, tingnan mo. Kung hindi siya abante, hindi siya atras. O, naabante nga siya eh. Ibig sabihin, hindi mo pa nakukuha. No?
Opo.
O, number 2, kunin mo siya ngayon. Number 2. Then, angat ang kaunting clutch. Bilang. 1, 2, 3. Very good. Okay? Practice natin. Natural lang talaga yan. Natural sa kagaya mo na nag-aaral pa lang, kaya inaaral natin. Pero, ang tip ko naman sa'yo, ganito mama, anuin mo yung sinasabi ko.
Opo.
Sundin mo lang yung sinasabi ko. Huwag ka nagmamadali.
Opo.
Step number 1, stable muna. Pag na-stable mo number 1, stable mo number 2.
Opo.
Pag stable na number 1 and 2, number 3 ka. Huwag kang magmadali. Kasi walang shortcut. Mahirapan ka lang po.
Sige po.
Pag sinortcut mo na sinortcut yan, matatagalan ka lang. No? Okay, ma'am? Yes, diretso na tayo ngayon. Ano? So, doon tayo sa intersection na yon kasi nakuha mo na yung mga exercise na pinapagawa ko. Sige, sige. So, kung di mo naman kailangan mag-stop, continuous pero mabagal lang.
Mhm. Opo.
Pero kung kailangan mag-stop, kailangan mag-stop talaga dyan sa intersection na yan. No?
Opo, kailangan mag-stop.
Kailangan kontrolado mo yung sasakyan.
Opo.
So, ang takbo namin at 10 km per hour. Ayan, sige, sunod ka lang.
Opo.
Ayan. Yung tawag ay pagapang, no?
Opo.
Pag nag-stop, gagawin natin yung pinaractice natin, syempre.
Opo.
O, tingnan sa kaliwa. Wala. O, pagapangin dito.
Opo.
Yan. Wala naman dyan.
Okey naman.
O, pasok ka na. Diretso lang, ano?
Opo.
O, ganun. O, then, lagyan mo siya ng power. Syempre, number 2. Bigyan mo siya number 2.
Opo.
Yun. O, silip dyan sa mirror mo.
Opo.
Meron. O, slow down lang, ha.
Opo, may
O, gas ka ng konti. Sige lang.
mhm.
Sige pa. Unti-unti lang. Unti lang. Sige lang. Unti lang. Sige lang.
Alam naman nilang nagpa-practice ako. <laughs>
Hindi, okay lang. Huwag ka matakot. Sige lang. Handle naman natin yan.
Opo.
Okay, go. Gas ka pa. O, di ba?
Opo.
So, doon tayo sa kabila. O, ano yung masasabi mo doon sa mga binigay ko sa yung exercise?
Maganda naman po.
Effective.
Nakatulong, effective.
Eh, yan ang sinasabi ko sa iyo, ma'am. Eh. Maniwala ka lang, ano?
Opo.
Tiwala ka lang sa process mo. <laughs> Diyan tayo. Sige, mag second gear ka na.
Kailangan na 'to.
Okay, go. O, dyan, magsisigna, magkano tayo dyan? Pupunta tayo sa kanan. Ano po?
Opo.
Signal ka ng kanan mo.
Kakanan.
Opo, ma'am.
Ah, kakanan tayo.
Yes po.
Opo.
Sige, don't worry dyan sa ano. O, dito pala mag-slow down ka na kagad.
Opo.
Ano? Pag naligo kasi tayo, kailangan mabagal, no?
Opo.
Hindi pwedeng mabilis. At hindi rin sobrang bagal, no?
Opo.
Babalansin mo siya. Ano po? Okay, so tingnan ko ngayon pagligo mo dito. Okay, liko ka na dito.
Na ano.
Op, op. Hinihintay mo muna gumit na ikaw. O, balik mo na bela mo. Mali.
Ay, kasi turo sa akin kahapon dapat gitna nung ano,
Ay, hindi. Abutin mo na yung nasa kabilang ano, no? So, ang pagliligo po, ito timing to, side mirror, pag dapat sa kanto, ikot ka na po kagad.
sa kanto. Eh, doon ako nalilito kasi kahapon dapat sa gitna.
Opo. Opo, ma'am. Ay, hindi. Abot na pa, maabutan niyo po yung nasa ano, no? Na maabutan niyo po yung nasa kabilang kalsada.
Ah, well,
<laughs> Magpapanag po kayong dalawa noon.
yun nga.
Ah, magpapanag po kayo. Yan, o, pagkapangin muna siya.
Oh, wala ba?
Wala na.
Oh, di mas maganda. Continue. Ah, mayroon, no? Okay, then stop mo muna uli. Ayan. Then pag stop, kunin mo stop number 1 uli. Stable mo muna siya. Meron na? Oh, ayan, oh.
Okay, okay na.
Ayan, oh. Sabi ka na dito. Pero diretso ka na. Balik mo manibela mo. Unti-unti. Oh, may nakaparada doon. So signal ka kagad ng kaliwa. Tingin ka muna.
Ay, kaliwa.
Oh, siyempre, lalayo ka dyan sa nakaparada. Tingin sa side mirror mo. Wala.
Wala na.
O, dyan, pasok ka dyan. O, gas. Go. Then, balik ulit tayo sa kanan ha.
Okay. Oo.
Pagkalagpas mo dito sa green na to. Go, ma'am. Go. Gas ka pa. Yan.
Dito tayo?
Doon po sa kabila. Doon sa dati.
Ah, sa kabila nga pala.
No? So, gagawin natin ng smooth lang yung pag, ano mo doon, pagliliko. Ano po?
Opo.
Ah, hindi. Huwag mo sa sobrang bilis. Ano? Kasi kukunin natin yung tamang timing kung kailan mo iikutin yung manibela mo.
Opo.
Ha?
Opo, opo.
Kasi mali-mali yung pag-ikot ng manibela mo. So ito nakaparada dito sa kantuhan.
Sige.
So tingnan mo sa likod, wala bang sakyan? So angat ka na. Signal ka ng kaliwa. Okay, so slow down ka ha. Slow down. Okay.
Okay.
O, yan na, ito.
Opo. Eto na.
O, yan na. Kabig dito manibela mo. Yan lang. Then balik.
Okay.
Good. So, hindi pwede sosobra yung ano mo. Itatapat mo, balikat mo sa gitna. Ay, sobra ka na nun, no?
Opo. Mhm.
So, ganoon lang gawin mo doon. Tapat ang side mirror, doon ka na mag-iikot.
Oh,
Side mirror pala tandaan mo doon. Pero, napansin ko doon, mabilis pa nga rin yung ikot mo.
okay.
Mas mabagal pa doon.
Opo.
Gagawin ulit natin, ha?
Sige.
Okay. So, dapat, dito ay titingnan mo kung clear, ano? Kagaya niya, no?
Opo, opo.
So, sige, takbo ka ng konti. Wala. Okay na. Go. Ito, focus ka dito muna.
Oo.
Dito sa outer lane ka na lang.
Okay.
Para yung mabilis na galing dyan sa likod, gaya ng jeep na yan, ano?
Mhm.
So, dito ka na. Mabagal na tayo dito, ma'am. Oh.
Opo.
Dito pala mabagal na. Ano po?
Okay.
Bagalan pa. Okay. Pag dapat ang side mirror mo dito, ikot ka na isa.
Sige.
Pero bagalan mo pa, masyado mabilis siya.
Okay, okay.
Bagalan mo pa. Okay. O, ikot ka ng isa. Yan, tama na yan. Ano? Okay.
Okay.
O, tingnan mo siya, smooth lang. Hindi mo abutan yun nandun.
Okay.
Then, balik mo na. Dahan-dahan lang. O, di ba? So, kung hintayin na pambalikat mo dito sa pinakakanto, aabutan mo yung kasalubong mo.
Mhm. Okay.
Papanagpo kayo sa gitna na.
Ah, sige.
<laughs>